Siyempre mga guys, good morning sa inyo lahat. Ayan, share ko lang po sa inyo ang aking kalamansi na alagang-alaga ng Growers Bet one thousand Organic Foliar Fertilizer. Ayan, ang bunga mga guys, kita nyo napakakikinis ng kanyang bunga dahil po yan sa Growers Bet one thousand Inorganic Foliar Fertilizer. Kita nyo mga guys kung gaano karami ang bunga ng ating kalamansi. Ayan. O, diba? So iba ang may tanim. Ayan mga guys, oh. Ayan mga guys, alagang Growers Bet lang yan mga guys. Kita nyo ang kikinis ng kanyang bunga. Ayan mga guys, o diba? Ang gaganda. Guys, oh, tingnan nyo mga guys, alagang Growers Bet. Ayan, alagang Growers Bet yan mga guys. Ang ating kalamansi ay alagang Growers Bet.
So, ang daming bunga.
Napakaliit lang ng puno niya, pero kita nyo mga guys kung gaano karami ang bunga. Siyempre, alagang alaga yan ng ating Growers Bet Inorganic Foliar Fertilizer. Mga guys, so kita nyo naman kung gaano karami ang bunga sa isang puno dahil sa Growers Bet Inorganic Foliar Fertilizer one thousand plus. Kita nyo mga guys ang bunga ng ating kalamansi. Wow na wow talaga. Nakaka-amaze talaga ang bisa, ang galing ng organic na ito na ating ginagamit. Ayan oh, sa ating kalamansi. So ang tibay ng kapit ng bunga, ang kinis ng kapit ng bunga, at ang berde ng dahon. O ayan mga guys, oh, hindi pa tayo nag-aabono niyan mga guys. Growers Bet lang ang ating gamit dyan. Pero kita nyo kung gaano kaganda mga guys. O diba? Kaya subukan nyo rin mga guys. Pwede siya sa lahat ng uri ng halaman mga guys. Ang Growers Bet Inorganic Foliar Fertilizer. Pwedeng pwede siya sa kahit anong klase ng halaman. Magaling siya magpabunga, magaling magpaganda, magpalago, at magaling siyang magpabulaklak. Ayan mga guys, kitang-kita nyo naman ang ebidensya ng ating
Kalamansi, o diba?
ayan, napakarami ng kanyang bunga. Hitik na hitik na namumutiktik sa dami ng bunga.
Kita nyo mga guys, yung kanyang sanga, o naluyok na, o diba?
Hindi pa yan lumalaki, napakaliliit pa niya mga guys. O diba? O, kita nyo mga guys, bukong-buko pa. Pero napakaganda, napakakinis. Iba talaga ang alagang Growers Bet Inorganic one thousand plus Foliar Fertilizer. Subukan nyo mga guys ang Growers Bet. Napakaganda. Sulit na sulit po pagka kayo ay gumamit ng Growers Bet one thousand plus Inorganic Foliar Fertilizer. Kita nyo mga guys ang ating kalamansi kung gaano kaganda ang kanyang pamumunga. O diba?
Ang kikinis ng bunga mga guys.
Ayan, ayan. Napakaganda. Kaya kung ako sa inyo, susubukan ko rin.
Ito ang ating bagong kaagapay sa ating pagsasaka.
Ayan, oh, ang daming bunga mga guys ng ating kalamansi. Thank you for watching. Hanggang dyan lang po muna ang share ko sa inyo na video dito sa ating kabukiran. Thank you for watching and follow for more. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like, comment, and share. Bye bye. God bless you all.